Sa Sigawad at magpapal ng uh, mantika. Hmm. Mamaya na. Mamaya na. Mamaya. <laughs> Lugar namin sa Buhang San Jose. Ah, ang bilis po ng ano, paglaki ng ng lugar ng Buhang, guys. Ayan o. Ang bilis na ano. Masama pong panahon at may bagyong darating. May kalsada na rin dito at may bahay na rin. Pre, hindi ka na laot. Malakas ano? Dami ng harong dito ano? Ano? Darating panahon, matanda na tayo pa di. Ito, puno ng bahay dito. Oo. Isa lang ibig sabihin nun, tayo'y matanda na. <laughs> Si Buyong nalaot ah. Grabe si Buyong, lakas ng loob.
Nakakalaot daw, hindi nakakalawat, dalawang araw na.
Kayo?
Hindi sila.
Ah. Sa amin sana may matira pa sa pamalakayan namin, nandun sa laot ay.
Kita niyo Kaya magtatapon ng
Ah, nandun yung baroto nyo?
solar up.
Ah, sa Larap. Saan yung Perez? Unahan pa sa Larap?
Ay, busy, busy.
Ah, Quezon na yun? Pati si Marlon nandun ano? Perez ba yun sa kanila? Hindi.
Na dito na sila.
Sa Larap lang sila. Paano sila pag ano, saan nila i, si ano yung ano nila, yung kasag? Diyan sa Larap.
Ay, tondo.
Ah, doon din. Wala na yung si Madam na, wala na. Ba bankrupt siguro o umayaw na.
Hindi, hindi siya, hindi muna siya namili.
Hindi muna no, stop muna. Nalugi ata sa ano.
Pinabibisihan niya ngayon ay ano, yung banda.
Ah, oo.
Plaza.
Lasa ano. Sigurado yun dahil negosyo yung ano yun ay. Tinda. Paninda ng mga alak siguro.
Hindi, hindi man din daw siya kasi hindi na samahan.
Marami pa siyang inaasikaso.
Oh, busy ano. Iba talaga pag ano. Mabakal ako mantika pati. Ano. Oh, may kalsada na pati oh. Kaya ngayon lang ako nakapasyal dito ay ilang buwan lang. Araw. Ha? Oo. Saan yung tagos din sa iglesia? Ang ganda, ang bilis. Saan ka galing?